Gandang buhay mga kaidolo. Yung tropa natin gumagawa ng kawil o subid yung kung tawagin dito sa amin. Pang ano to, pang galunggong o burot-burot sa Bisaya. Mga ilang taga na noy?
Bloy, bukaw bloy. Simi, at mga simi, lawihan may ipabigla no? Tulo ka buok puro otso.
200.
Tulo ka buok otso.
200 ka taga mga kaidolo yung gagawin niya.
Tahan.
Subid lang ang pangburot-burot dito sa amin sa isla. Subid lang.
Kaya Lokoy, itong mga bata ni Blado, itong laki bade.
Ah, nila.
Wah, jadi bunit sakit-sakit ako itong dua ka bata.
Ning human oy, area na yon.
Tulo si Bito.
Og malugsong pambot pohon.
Saluyot, o si
Puhon.
Pahuwas siguro to. Pahuwas sa to. Parte man to ng tanod.
Ito na yung nagawa niya mga kaidolo.
Ang mo to gapon lagi.
Oh no.
Madami na rin nagawa ng tropa natin.
Gahapon, gahapon Saluyot o gunit yung ban magkagawad isa magkagawad Bitoy ko.
Grabe swerte sa pusoy.
Si Mio Lulong. Uban buksan mo, uban mo oh yung lang.